Pangsigang. Wow, daming sili. Ayan. Ganda ng mga tanim dito, oh. Hmm. Ayan, oh. Hmm. Ganda ng mga sili nila. Ayan pa, oh. Ito naman labuyo. Ayan. Ganda. Ganda ng mga tanim. May mga bunga na ang kanilang mga ano. Ganda. Ito ang gusto ko guys, yung ganitong may taniman sa ano, may taniman sa likuran ng bahay. Ayan. May papaya. Hmm. Ito meron tayong eggplant. Ingay ng mga aso. Ayan, may mga bungang eggplant. Bukas ko na kunin yan. Bukas na ako mag-harvest ng mga eggplant. Uwi natin. Agoy, ayan o. Papaya. Yung lupa namin madamo. At saka yan guys, maraming tanglad. Ayan. Tanglad. Maraming bungang kalamansi bukas guys. Ako dun sa kalamansi. Yan, ang ganda talaga. Linis. Mm. Linis ng taniman. Tutuwa ako dito sa sili. Sa sili guys ako natutuwa. Oh. Ayan. Daming bunga. Daming bunga ng sili. Ayan. Labuyo, wala pang hinog. Ayan guys, oh. Pagsigang. Ang ganda. Ang daming papaya. Ang daming papaya guys. Oh. Sarap yan gata. Tapos lagyan siya ng tinapa. Mm. Papaya. Ayan. Ang ganda. Ayan guys, oh. Ito, oh. Abot kamay. Wow. Ang sarap talaga pag sa probinsya. Marami kang pwedeng itanim.